Ang mga mata ni Tyson ay kumikinang sa kawalan ng pakialam. Natakot si Edita sa pares ng malalim at walang ekspresyon na mga mata ni Tyson. Iniwas niya ang kanyang tingin, nag-isip sandali, at naglabas ng isang kwento na nagsasabing, "Ako ay pinsan ni Edita, madalas siyang sumisiping sa iba't ibang mga lalaki. Aware naman ako sa mga bagay na ganyan." Sa kanyang pananaw, walang lalaki o isang binata mula sa isang mayamang pamilya tulad ni Tyson ang makakatiis sa isang asawang kalapating mababa ang lipad. Gayunpaman, nagbigay ng hindi inaasahang tugon si Tyson. Hindi niya tinanong si Celia at hindi nagpakita ng anumang bakas ng hinala sa kanyang mukha. Isang matalim na tingin lang ang ibinigay niya kay Edita. "May patunay ka ba? Kung wala, tatawagin ko ang mga pulis at magsasampa ng defamation suit laban sa iyo." Ngumuso si Edita at nagsimulang sumigaw na parang tusong kontrabida, "Wala kang karapatang kasuhan ako ng paninirang puri, alam ko ang nakita ko, at sapat na ang mga salita ko. Kayong dalawa, isang patutot at isang deformed freak, are a couple made in heaven." Sa kabila ng pangungutya sa dalawa, galit pa rin si Edita, kaya sinabi niyang, "Hindi talaga kita maintindihan, Mr. Hudson, kapag nalaman ng ibang lalaki na ang kanilang mga babae ay sumiping sa ibang mga lalaki, malupit nilang sinasaktan ang kanilang asawa o babae. Paano mo ito natitiis?" Kitang-kita ni Tyson na medyo nanginginig ang katawan ni Celia. Pinulupot niya ang kanyang mga braso sa baywang nito at sinabing, "I know my woman best." Pagkatapos, lumingon siya kay Wayne at sinabing, "Itapon mo siya." Sumulyap si Wayne sa kanyang balikat patungo sa mga bodyguard. Si Edita ay hinawakan at inilabas ng mga bodyguard, inihagis si Edita sa gilid ng bangketa, wasak ang damit at sugatan ang mukha. Sunod-sunod na tinitigan siya ng mga dumaraan, kahit kailan sa mahigit 20 taon niyang pag-iral ay hindi siya napahiya ng ganoon. Slut! Kalapating mababa ang lipad, galit na galit siya, at nanumpa sa sarili na hindi makakaligtas sa kanya si Celia. Ang puso ni Lina ay lubos na nilalamon ng takot nang makita ang kasawian ni Edita. Nanginginig ng husto ang dalawang paa niya. Sinubukan niyang humingi ng tawad kay Wayne at halos sinabi niya ang lahat ng naiisip niya para makabawi. Samantala, tila walang pakialam si Wayne sa kanyang mga pahayag. "Dapat kang humingi ng tawad kay Mrs. Hudson," naiinip niyang sabi, habang nakatingin dito ng masama. Tinangka ni Lina na pasayahin muli si Celia sa pamamagitan ng paglalahad ng katotohanan na siya ay isang matagal ng kakilala. Matiyaga niyang sinabi na, "Mrs. Hudson, kasama mo na kami simula noong natapos mo ang iyong mga taon sa pag-aaral. Hindi naman naging masama ang pagtrato ko sa'yo, di ba? Maaari mo ba akong tulungan na mapakiusapan si Mr. Evans?" Nasa bingit na siyang lumuhod kay Celia.
Nagpumilit siya sa kanyang pagsusumamo. Napakatanga ko na makinig kay Miss Canor at tanggalin ka, Mrs. Hudson. Alam ko na nagkamali ako. Please don't go. Ipopromote kita sa kahit anong posisyon na gusto mo. Malamig na nagsalita si Celia habang nakatingin sa maamong kilos ni Lina. Salamat, pero bilang isang boss, nabigo ka noong tinanggihan mo ang kakayahan ng isang empleyado at walang ingat na tinanggal ng walang tamang proseso. Kaya, magkwi-quit na ako. Kitang-kita sa mga mata ang paghanga ni Tyson. Tama ka, Cel. Siya ay isang ganap na talunan, hindi mo kailangang magtrabaho sa isang maliit na kumpanya dahil ikaw ay isang matalino at magandang babae. Namula ang gwapong mukha ni Wayne sa gulat. Inilibot niya ang kanyang mga mata sa likuran ni Tyson at naisip, bakit nagbago ang ugali ni Tyson? Hindi pa siya naaakit sa isang babae dati. Ibinigay ni Celia ng kanyang resignation letter. Nang pumirma siya, sinadya niyang itago ang pangalan niya para hindi makita ni Tyson. Aalis na sila sa lugar ng trabaho pagkatapos mag-impake ng kanyang mga personal na gamit. Nabuhayan ng loob si Lina na walang ginawa si Wayne sa kanya, ngunit biglang huminto si Tyson at sinabihan siya ng walang pakundangan, mawawala ang negosyo mo. Sa pagbuka pa lang niya ng labi, pigil hininga ang lahat. Napakalakas ng kanyang aura na para bang nakatayo siya sa ibabaw ng planeta at nakatingin sa ibaba sa lahat ng nabubuhay na bagay. Napasigaw si Lina at bumagsak sa sahig. Alam na alam niya na mananagot siya sa kanyang pagkakamali. Nang makalabas sila sa gate ng kumpanya, hinawakan ni Tyson ang kamay ni Celia. Namula si Celia sa ipinakitang pagmamahal, ngunit hindi niya binitawan ang kamay nito. Marahan niyang tinulak ang balikat ni Tyson at nahihiyang bumulong, nandito pa rin ang kaibigan mo. Nanlaki ang mga mata ni Wayne sa gulat habang nakatingin sa kanila. Kung hindi lang siya tinatrato ni Tyson sa paraang palagi nitong ginagawa, he would have thought that his friend was possessed or something. Pagkatapos ng deklarasyon ni Celia, ay tila naalala ni Tyson ang presensya ni Wayne. Makakaalis ka na, sabi ni Tyson. Maliwanag na gusto niyang umalis si Wayne para masolo niya si Celia. Hey! Paano mo nagawang magpalit ng ugali ng ganoon kabilis? Hindi makapaniwalang tanong ni Wayne, am I just a tool for you to use? I came all the way here only to help your woman and now I have to watch you two flirt. Pinatahimik siya ni Tyson sa malamig na tingin. Makalipas ang ilang segundo, umalis si Wayne kasama ang kanyang mga tauhan. Pinanood ni Celia si Wayne na umalis ng tahimik. Nang hindi na niya mapigilan ang pag-usisa ay bumaling siya kay Tyson. Mukhang close kayo ni Wayne. In fact, parang nirerespeto ka niya. Parehong ang pamilyang Hudson at ang pamilyang Evans ang dalawang pinakamakapangyarihang pamilya sa lungsod.
Ngunit si Tyson ang hindi gaanong pinapaboran na miyembro ng pamilya Hudson. At hindi makatwiran ang paggalang ni Wayne dito. Nagkibit balikat na sumagot si Tyson, "May utang si Wayne sa akin para sa isang pabor na ginawa ko para sa kanya noong nakaraan. Kaya naman hindi niya ako kayang tanggihan kahit na kick out na ako sa Hudson family." Tumango si Celia na tila nag-iisip. Mukhang mabait siyang tao. Sa totoo lang, natutuwa siya na naging matapat na kaibigan si Wayne kahit na hindi niya ito inaasahan. Bago makilala si Tyson, palaging inaakala ni Celia na ang mayayaman at makapangyarihan ay may mababaw na relasyon sa isa't isa. Nagbago ang mukha ni Tyson nang marinig ang sinabi ni Celia. "Talaga?" tanong niya, na tila nakaramdam ng selos. "Kung ganoon, sino sa tingin mo ang mas magaling, ako o siya?" Kinakabahang napalunok si Celia. Naramdaman niya ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Walang paraan na masasagot niya ang ganoong direktang tanong. "Hindi mo ba magagawang pumili ng isa?" Bulong ni Tyson nang hindi inaalis ang tingin kay Celia. Ang namumulang mukha ni Celia ay labis niyang ikinatuwa at nagpasya siyang asarin ito. Bumuntong hininga siya ng malalim at ipinahayag ang saloobin, "Maliwanag na hindi ka makakapili sa amin. Kung tutuusin, napakagwapo niya at mayaman." Sa takot na baka hindi siya maintindihan, mabilis na ikinaway ni Celia ang kanyang kamay at umiling, "Hindi, hindi ko sinasadya yon. Sinabi ko lang na mabuti siyang tao dahil sa pakikitungo niya sa iyo. Hindi ko pa siya nakilala. Paano ko malalaman kung anong klaseng tao siya? Sa puso ko, ikaw ang pinakamahusay." Ang sagot na ito ay nagpasaya sa matalim na mata ng halimaw, biglang naisip ni Tyson. Iniyuko ni Tyson ang kanyang ulo at hinalikan ito sa pisngi. "Pinsan mo ba talaga yung kliyente mong iyon?" Nagulat si Celia, bigla ang pagbabago ng paksa, saglit siyang natigilan. Sa isang bahagyang tango, sinagot niya ang tanong nito. "Oo, hindi talaga kami magkakasundo, kahit noong mga bata pa kami. Madalas niya akong binubuli." Hindi na nagtanong si Tyson, sa lalong madaling panahon ay hihilingin niya kay Brian na imbestigahan ang pinsan nito. Kung talagang ito ang nagdroga kay Celia at nag-utos sa bodyguard at driver na halayin si Celia, si Tyson ang magpapabayad para dito. Ngunit mayroong isang bagay na mas mahalaga na kailangang harapin ngayon. Tumingin siya kay Celia at nagtanong, "Cel, anong gusto mong tanghalian?" Tumigil sandali si Celia bago nagtanong.
Akala ko ba nakapaghanda ka na ng tanghalian natin? May kasamang ngiti na sumagot si Tyson, malamig na ang pagkain na yon. Bakit hindi na lang tayo mag-lunch sa isang restaurant para ipagdiwang ang iyong pagre-resign? Matapos pag-isipan ang ideya sa kanyang isipan, umiling si Celia at tinanggihan ang alok. Hindi, dapat tayong umuwi. Kailangan nating magsimulang magtipid. Nawalan ako ng trabaho at may mga bayarin pa tayo. Sa pagbanggit ng salitang tayo, lumawak ang ngiti sa labi ni Tyson. Hindi tayo lubos na maapektuhan kung papasayahin natin ang ating sarili once in a while. Hinawakan niya ang kamay ni Celia na parang isang hindi mabibili na kayamanan, iminungkahi niya. Gusto mo bang kumain ng Western cuisine para sa tanghalian? May alam akong restaurant at lahat ng mga ulam sa kanilang menu ay masarap. Nang makita kung gaano kadeterminado si Tyson, tango ang isinagot ni Celia, oo naman. Kung gusto mo talagang mag-lunch doon, then we'll go. Nakangiti sa tagumpay, buong pagmamahal na hinaplos ni Tyson ang buhok ni Celia. Ilang sandali pa, nakarating na sila sa isang restaurant na tinatawag na Rainbow. Isa rin ito sa pinakamahal na restaurant sa city. Ang sabi-sabing, ang mga taong kumakain sa restaurant ay pawang mayayaman, makapangyarihan at sikat. Walang pakialam na naglakad si Tyson sa restaurant na may kumpiyansa, ngunit nag-alinlangan si Celia sa pintuan. Hindi niya nagawang humakbang. Oh God! Bakit dinala siya ni Tyson dito? Hindi nila afford kumain dito.
Thank you guys for listening and watching.